Ayun nga mga idol, nandito na naman ako sa laban na hindi ko talaga gusto. Di ko alam mga idol kung saan nanggagaling yung internet namin. Di ko alam paano to mga idol. Ang internet ko papatay-patay. Nako naman, tingnan mo yung MS ko mga idol. Ang laki. Ano ba yan? Minsan namamatay, minsan nabubuhay mga idol. Ang hero ko minsan dire-diretso, di ko alam kung saan siya pupunta. Ayun, ganun nga talaga mga idol. Ang hina ng internet ko dito mga idol, kaya bihira na lang ako makapaglaro ng Mobile Legends. Dahil dyan mga idol, nawala na yung iba kong subscriber. Please naman ang internet namin. Hindi kasi nakakapasok dito ibang klaseng internet. Oo nga mga idol. Pero wala akong magawa kasi andito yung bahay namin sa lugar kung saan walang internet. Nako mga idol. <clears throat> Patay na patay na naman ako dito mga idol. Pero pipilitin ko manalo dito mga idol. Pipilitin ko makisama. Ayan mga idol. Patay nga. Patay nga si Yawa mga idol. Deeds na deeds nga. Pinatay. Pinatay ni Lord. Ayop na Lord yan. Wala na nga ako signal. Ako pa ang pinatay. Ayun nga mga idol. Sige, tuloy lang. Tuloy na tuloy lang ang laban. O, mabuti pa dito ang creeps na lang ang aking haharapin. Dahil di ako pinapatay mga idol.
Oo, yan ang katapat mo, yung creeps.
Naku mga idol, nandito na naman tayo mga idol.
Ay, naku, ah. Kasi yan lang ang kaya mong patayin yung creeps.
Hirap na hirap naman. Andito si Chou na naman mga idol. Gustong gusto ko patay. Pero di niya ako mapatay. Pasalamat siya mga idol. Mahina ang internet ko. Pero kung maganda ang internet ko, iwan ko lang dito mga idol. Kung maka-score sa akin to. Dalawa ay dagan na. Takbo na, takbo, takbo. <laughs> Yan nga mga idol. Mahina man ang internet ko. Pero magaling ang teamwork namin. Ha, mga idol? Teamwork lang yan. Kahit mahina ang internet mo, mga idol. Basta mayroon kayong teamwork, panalo pa rin. Di ba mga idol? Sinasabi ko sa inyo eh. Hindi nga, kung wala nga internet nga, kanya-kanya naman kayo mga idol. Wala. Kahit malakas ang internet nyo mga idol, kung kanya-kanya ang laban nyo, wala mga idol, di pa rin kayo mananalo. Katulad nitong kalaban ko mga idol. Kanya-kanya silang sugod mga idol, hindi katulad sa amin na mayroon kaming teamwork mga idol. Basta may teamwork ka mga idol, di ka basta-basta matay. Tingnan mo yung hero ko, idol, nag-SS sa labas. Hindi ko ba alam kung saan sino dini-SS nito, mga idol. O, diba, sinasabi, buti na lang mayroon akong team na handa tumulong sa akin, mga idol. Di ako iniiwanan. Ayan, mga idol. Mayroon kasi kaming teamwork. O, yan ba ang tama, mga idol? May teamwork. O, teamwork ba, mga idol? O, pabigat lang, mga idol. Nabuhat ako, nabuhat ba? Hindi, teamwork yan. <laughs> Ayun nga, ayun nga, mga idol. Sige nga ang kamatay ko. Pero sige naman ang atake ko, di ba, mga idol? Dahil mayroon kaming teamwork. O, di ba, mga idol? So, ayan, mga idol, malapit na din. Ay, ito, makabawi man lang ito, mga idol. Oh, yeah. <laughs> Di ba, namatay ko rin. <laughs> Aray ko, yung Tigreal nila. Ala, wala na nga ako signal, di niya pa kayang habulin. <laughs> Panalo, mga idol, dahil mayroon kaming teamwork.